Siguro sa mga lumabas po ng mga bagong smartphone ngayon twenty twenty-five, ito po ang pinakamagandang mai-recommend ko sa inyo kung budget gaming phone po ang hinahanap natin sa kulang ten thousand na presyo ngayon. Hindi dahil sa malakas na processor niya, kundi dahil sa mga gaming features po na magagamit natin na wala po sa ibang smartphone brands ngayon. Actually, pwede po natin siyang tingnan sa dalawang perspective, isang pangit na perspective at sa magandang perspective. Pwede natin sabihin na wag po nating bilhin yung smartphone na to dahil wala nga po na bago sa kanyang specs compare po sa may last year model. Pero pwede rin natin tingnan sa isang perspective guys, na siya pa rin po ang pinakamagandang smartphone na makukuha natin sa around eight five na presyo kung gaming po ang pinag-uusapan. Dahil hindi po natin makukuha yung specs po ng smartphone na to kung titingnan po natin siya sa ibang smartphone brands. Sa kanya lang po natin yan makukuha. Kaya for this video guys, kayo na po yung mag-decide kung para po sa inyo isulit po ang Nubia Neo three five G ngayon para sa may ten thousand na S R P niya at eight five naman pagka po nakasale yan. Siguro dito po natin tingnan sa may eight five na presyo dahil madalas din naman po siya may voucher sa may online at mukhang wala pa rin naman tayo makukuha na yan sa may mall. Kaya mukhang sa may online lang po talaga tayo makakabili na yan. Kung titingnan po natin ang specs ng smartphone na to sa may kulang ten thousand na S R P. Actually, itong specs po ng Nubia Neo three five G ngayon is ito ang pinakamaganda para sa may eight five pagka po nakasale siya. Dahil sa mataas sa battery, meron trigger button din. Compare po sa iba na meron five thousand mAh sa battery lang at walang trigger button. Siguro ang makukulangan lang po tayo dito is yung kanyang display dahil naka-I P S lang po siya. Compare po sa ibang smartphone na merong AMOLED display na, tulad po nila Infinix sa kanila Poco. Pero ang lamang naman nito guys sa ibang smartphone kahit naka-I P S lang siya is napakaganda po ng kanyang touch response itong si Nubia Neo three five G na mas magagamit po natin kung gaming po talaga ang focus natin. Kung last year model po yung gamit nating smartphone, syempre wag niyo po munang bibilhin tong bagong version. Di wala naman po siyang malaking difference sa kanyang specs. Parang kulay lang po yung papalitan natin pagka po bumili tayo ng bago na yan. Mula sa may display po niya, merong I P S display pa rin na merong one twenty hertz refresh rate, sa six thousand milliamp hour sa battery, fifty megapixel na main camera, at thirty-three watts sa charger. Halos yan pa rin po ang specs ng last year model na bago lang po yung pangalan ng kanyang processor from Unisoc T eight twenty five G. Ngayon po is naka Unisoc T eighty-three five G na ng processor. Kaya kung specs po ang pag-uusapan, eh wala po talaga na bago sa kanyang specs from last year model. Pero kung ang gamit nyo guys is yung last last year model pa, yung pinakaunang version po ng Nubia Neo five G, doon guys medyo worth it po magpalit. Pero kung performance po ang mahalaga sa inyo, eh wala pa rin po malaking difference sa kanila dito sa may pinakabagong version. Ang malaking lamang po ng bagong version dito sa may first generation ng Nubia Neo is yung kanyang battery at yung kanyang ibang specs pa. Pero sa may performance po niya, yung lahat po ng Nubia Neo series ay isa lang po sila ng processor. Walang bagong smartphone guys na makakapag-offer na mataas sa battery at meron trigger button sa mga less than ten thousand ngayon.
Isama nyo pa yung five G dahil madalang pa rin po ang five G na smartphone sa kulang ten thousand. Pakakuha man po tayo guys ng five G na smartphone sa may kulang ten thousand, eh sigurado guys, discounted po yung presyo nun. Pero nagsisimula na rin po ngayon twenty twenty-five na lumabas na rin po yung mga five G na mga smartphone sa less than ten thousand na mga S R P po ngayon. Actually, hindi naman ganun kalakasan ng Nubia Neo three five G dahil same performance pa rin naman yan halos ng Helio G ninety-nine pagdating sa mga games. Ang kagandahan lang po talaga ng processor nito ni Unisoc ngayon, kasama rin po ng mga G ninety-nine and mga naka six nanometer na po sila. At di na po sila mabilis mag-init kung magi-games po tayo na medyo matagal. At para po sa akin guys, yung matagal malobat, hindi mabilis mag-init at naka five G, para sa may kulang ten thousand is maganda na yon. Lalo po kung makukuha pa natin sa may eight five na discounted na presyo po niya. I think sulit na yun guys. Bukod pa po ang ibang gaming features na wala po sa ibang smartphone, pero nandito po kay Nubia Neo three five G pa rin. Yung I P S L C D display, I think gusto pa rin naman ito ng mga ibang mga gamers dyan. Dahil hindi nga po sila kakabahan na magkaroon siya ng AMOLED burn. Pero I think iba pa rin po yung naka-AMOLED. Mas vibrant po siya at mas malinaw. At mas maganda po maglaro sa mga naka-AMOLED compare po sa mga naka-I P S sa display. Sa kagaya nga ng sabi ko kanina, hindi naman na masyadong malakas mag-init to kung more on Call of Duty Mobile lang naman ang lalaruin natin. Kaya hindi po tayo kakabahan na magkakaroon po siya ng AMOLED burn. Dahil ang number one cause po ng AMOLED burn is yung madalas po mag-iinit yung smartphone natin. At doon po siya magkakaroon ng AMOLED burn. At ang nakakagulat nga po dito guys is nagtest din po ako ng battery drain test sa kanya. Mula one hundred percent to twenty percent. Inabot po siya ng sixteen hours. At kinompare ko po yan sa may Nubia Neo three four G, saka sa may Nubia Neo three G T. Pero sa may comparison video ko na po sasagutin yan kung sino po yung pinakamatagal malobat sa kanila, para po makapili pa tayo na mas maayos at may compare pa yung ibang specs po nila. Kaya ngayong first quarter po ng twenty twenty-five, ang pinakamarerecommend ko pa rin po sa inyong budget gaming phone sa kulang ten thousand. Lalo po pagka-discounted yung presyo niya, is itong si Nubia Neo three five G pa rin po. Pero kung malakas sa performance po yung hanap natin, syempre marami pa tayo makikitang smartphone niya na mas malakas sa kanya. Pero guys, kung usapan po natin is sa mga S R P at mga bagong labas po, eh wala po tayo makukuha ganon. Pero kung titingin po tayo sa ibang smartphone na one year ago or two years ago, I mean sa mga lumang version po ng mga smartphone, doon po tayo makakakuha ng malakas na smartphone sa murang presyo na less than ten thousand. Pero sa mga bagong labas, eh wala po talaga guys. Stuck na po talaga tayo sa meron four hundred K na AnTuTu score sa mga ganitong presyo. Magkakatalo na lang po talaga sa ibang mga specs pa nila, katulad po ng battery at ibang mga gaming features. At sa ngayon po, si Nubia Neo three five G pa rin po ang makakapagbigay sa atin yan na hindi po natin makukuha sa ibang smartphone brands, even sa mas mahal sa kanya. Palitan na po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.